Habang kasalukuyan na nakakulong si Mr. Vhong Navarro, ay hindi naman ito nakakalimutang dalawin ng kanyang mga anak at isa nga dito ay ang anak nitong si Isaiah na lubos na nahihirapan at talagang nadurog ang puso sa pagbisita kay Mr. Vhong Navarro. Sa pagbabahagi ni Bianca Lapus ay inilahad nga nito na lubos na apektado at dumaranas na ngayon ng anxiety ang kanilang anak dahil sa pinagdaraanan na kalbaryo ng kanilang ama na si Mr. Vhong Navarro. Basta every time na dinidescribe ni Ice kung ano ang itsura ni Vhong, naaano ko. Parang I don't have the heart to look at him siguro. So lagi na lang ako napapasabi ng message ko. Hindi rin umano makatulog ang kanyang anak dahil sa pag-iisip kung maayos ba ang kalagayan ni Vhong habang sila naman ay nasa malambot na kama. Dagdag pa nito na bilang nanay ay naaawa na umano ito sa kanyang anak dahil nagbi-build up na umano ito ng galit at frustration sa kaso ni Mr. Vhong Navarro. Hindi rin umano nito mapigilan na maging hopeless sa kaso ng kanyang ama.
Bilang nanay, naawa ako sa kanya. Kasi nagbi-build up na yung galit niya, yung frustration. Nagiging hopeless siya. Binabaliktad ko yun. Sabi ko kay Ice, wag mong isipin yun. Kailangan maging matatag ka. Maniwala ka na the truth will prevail and your dad will be free. Yun lagi sinasabi ko sa kanya.